Or guys, pag-uusapan naman natin ngayon ay paano ba mag-remove ng all comments, ayan po, sa inyo pong Facebook uh, post, ano, for example po, ganun. So, gusto niyo siyang i-delete ng isahan. For example, nag-trending yung video, tapos ang daming bad comments, gusto niyo pong tanggalin or uh, alisin po, pwede po yun. Ano, so ganito po yun. Punta po kayo dun sa Facebook account natin. Ayan po, punta tayo dun. Click natin yon. Then pagpunta po, punta ka dun sa profile picture mo. Ito, pindutin niyo po yung profile picture niyo. Ayan po. Then, pagkapindot mo yung profile picture mo, punta ka po dito sa three dot dito sa gilid po. Ano? So guys, kung hindi pa ganito yung setting ng inyo pong uh, Facebook account, ayan, pwede nyo pong i-update po yung inyo pong app. Ano, ganun lang po. So, click natin yung three dot. Ayan, pagpunta mo doon, click nyo po itong activity log. Ayan po. Pag-click nyo ng activity log, makikita nyo po dyan yung, ayan, Facebook activity. Ayan po, ano. Click nyo po yung Facebook activity. Then, pagka-click nyo, makikita nyo po dito yung activi-, uh, yung ano po, ano, <clears throat> activity your tag in. Ayan dyan po, makikita nyo po yan. Pindutin nyo po yun. Ano po. Pindutin nyo, then makikita nyo po dyan yung post and comments you, your tag in. Ayan po, makikita nyo po dyan. Pati po yung photo and videos po, ano meron din po. So, pindutin natin post and comments. Ayan po. Makikita nyo po dito lahat ng comments. Ayan po, makikita nyo. Pwede nyo pong iwa, uh, pindutin ng paisa-isa. Then, pwede nyo pong i-remove. Ano, ayan po. Pwede nyo pong pag isa-isa or kung gusto nyo naman po, pwede nyo pong pindutin yung all dun sa taas. Ano? Ayan po, pag all sa taas, lahat po yan. Ano, pati po yung mga old uh, dun sa ibang mga post ninyo, ano, matatanggal din po siya. Ayan po, napakaraming comments, matatanggal po yun pag pinindot nyo yung all. Then, ayan po, pindutin nyo yung all, then makikita nyo po yung remove tags dito. Ano, pindutin nyo lang po yung remove tags and yun po, madidelete na po or maaalis na po yung inyo po mga comments. Ano, maraming salamat.